Hi, this is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Nandito po tayo ngayon sa farm. Uy, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do click your subscribe button. Pati na rin po ang notification bell para lagi kayong updated kung meron akong bagong video. Lalo na po sa corn farming. Disclaimer, lahat po ng ginagawa namin dito, lahat po ng product na mababanggit are not sponsors product. We are ordinary farmers at lahat po ng mababanggit ko sa aming video are more based on my experience as a corn farmer. Today, bali nag, nag-spray si Insoy ng herbicide and insecticide. Yan pong pinapakita ko is the whole area, is one of the, our area. Ang tawag namin dito, Baliong area. Kasi ang nakatira po dyan sa bahay na yan, sila nung Baliong. Kaya ang area namin na ito, tawag namin Baliong area. <laughs> Ayun. Tapos, this is one point three hectares. Ang nakatanim po dito is, um, N K. Okay. Mapapansin po ninyo na pula po ang ating lupa. Pero napahinga po itong lupa natin ng almost, almost eight months. Almost eight months ang pahinga niya. Um, kaya, advantage po kasi ng napahinga ang lupa, at least yung nutrients niya nagre-replenish. Kumbaga, naka, nakabawi ulit yung ating lupa. Yun. Pero dito, kasi five sacks ang aming, ng fourteen, fourteen, fourteen ang aming nagamit. Ayan. Actually, this is
Basta Lavizares Idol.
sixteen days after planting. Ayan po siya, ang sixteen days after planting.
Pare, pare, budots na pare.
Tapan naman po siya. Ibig sabihin po ng tapan is sabay-sabay po tumubo ang ating, kasi importante po yun na sabay-sabay tumubo ang ating mga mais. Kasi pag ma-, mahuli na tumubo ang ating mais, ah, medyo maliit po ang kanyang ano, ang bunga. At least pag sabay-sabay po sila, pare-parehas po ang size ng kanilang bunga.
D J Sandy Remix. Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si Made. Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si ante.
Ito po yung sa silingan namin o kapitbahay namin, nagtatanim pa po sila.
Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si Made.
Ayan na po si Bossing Insoy.
Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si ante.
Ayan po si Insoy, nag-spray po siya ng herbicide.
Pare, pare, budots na pare. Pare, pare, budots na pare.
Ano no sila ani bay?
Basta Labizares Idol.
Makita ang kuan?
Pare, pare, budots na pare.
Kanina,
Makita ang kanang iyang ang iyang agas
kanina,
karon.
yan nakikita kay gi, ano na ka.
Pare, pare, budots na pare.
Bali ang kanyang, anong inaano mo, herbicide? Ang gamit niyang sprayer is electric, ah, a battery operated ano, sprayer.
Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si Made.
Herbicide, insecticide ang kanyang ini-spray.
Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si ante. Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si Made. Budots na pare, hataw pa pare, igiling pa pare para ganahan si ante.
Hindi.
Pare, pare, budots na pare.
Sunod po tayo sa kanya. Ang ginamit na insecticide, uh, herbicide, bali, nandiyan po, i- ko siya.
D J Sandy Remix.
Clear two hundred fifty milliliters ang nagamit. Pag meron kayo mga mais na D, napaka two forty is R. Tapos ang grow ang side M kanyang nun. Yun. Sa sixteen, sixteen liters na sprayer. Ayan po. Kailangan linis ang ating mga na mais para po hindi po gawa nutrients at um, hindi pa po kami naglagay ng fungicide. Uh, baka pag mag thirty days na po, usually twenty-five days po talaga yung side is po ng side thirty, thirty-five days po. Yun. Ngayon, balik naka-herbicide lang ang kanyang ano, linalagay.
D J Sandy.
Ayan po, hanggang dito na lang po. Ito po ang inyong Tita Martha, nagsasabing, Happy Maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day, everyone.